Anim na lalaking estudyante ang hindi pinagmarcha at hindi rin binigyan ng diploma sa isang paaralan sa Marikina dahil po yan sa pag-upload sa internet ng mga larawan na tila naghahalikan sila. Ayon sa eskwelahan, lumabag raw ang mga estudyante sa ilan nilang patakaran.
Magtatapos sana ngayong gabi ng high school ang mga lalaking estudyanteng ito ng Infant Jesus Academy sa Marikina City. Pero sa halip na gumayak at maghanda, namumroblema sila dahil sa parusang ibinigay sa kanila ng paaralan. Pinagbawalan kasi silang umakyat ng stage para tanggapin ang kanilang mga diploma. March 26, nagpost ang mga estudyanteng ito sa Facebook ng kanilang mga litrato na parang magkahalikan habang suot ang kanilang school uniform. Agad daw nakarating sa pamunuan ng IJA na isang private Catholic school ang Facebook post. Kwento ng mga estudyante, ipinatawag sila ng pamunuan ng eskwelahan kinabukasan at sinabing hindi raw sila makakagraduate dahil marami raw ang nainsulto sa mga litratong kanilang inilagay sa Facebook bukod pa sa hindi magandang title ng album nito.
Katuwaan lang po.
Dapat po kasi sa grupo lang po namin yun. Kasi po wala naman po kami intention na sirain yung pangalan ng school o makasakit po ng kahit sino.
Agad naman daw silang humingi ng kapatawaran sa eskwelahan.
Tanggap ko po na yung nagkamali na po kami, pero po yung iniisip ko lang po yung parusa po sa amin, masyado po mabigat. Di man lang po kami winarningan o pinagsabihan, agad na lang po kami tinanggal.
Depressed na depressed na po kami kasi po, ako po simula po grade 3 doon na po ako nag-aaral.
Pinagsisisihan ko din po kasi di po namin alam na ganun po yung kalalabasan. Tsaka wala naman po kaming intention na makasakit.
Dismayado at galit din ang mga magulang ng mga estudyante sa desisyon ng eskwelahan.
Dapat kasi iniimbestigahan muna nila yon eh. Hindi lang basta-basta gagano nila yung mga anak namin kasi graduating yon.
Masyadong masakit kasi once in a lifetime lang yun eh. Pinapalakasan lang na lang namin yung ano nila para suportahan na lang sila kung anong ano nila. Kasi lahat halos ginawa na namin eh.
Nauna nang naibalita ang kwento ng mga estudyanteng ito sa programa ni Mon Tulfo na isumbong mo kay Tulfo. Pinuntahan ng GMA News ang Infant Jesus Academy para kunin ang kanilang panig, pero wala raw ang school chancellor na si Peter Mallonga. Tumanggi ring magpa-interview ang assistant principal kaugnay sa issue. Pero sa official statement ng IJA, nilabag daw ng anim na estudyante ang school code of discipline dahil nalagay raw sa kahihiyan ang paaralan at kanilang pamilya. Lagi rin daw nilang pinaalalahanan ang mga estudyante na tanging mga nakapasa sa curriculum at may good moral conduct ang maaaring makasama sa graduation ceremonies. Pero bilang konsiderasyon daw sa mga magulang ng anim na estudyante, pinayagan na nilang sumama sa graduation rites ang mga ito maliban sa pagtanggap ng diploma. Bilang Catholic school daw kasi, mahalaga sa kanila ang values at integridad ng kanilang mga estudyante. Ayon naman sa DepEd NCR, sa ngayon, hindi raw sila pwedeng makialam sa desisyon ng IJA dahil ayon sa batas, karapatan ng mga pribadong paaralan na magpatupad ng sarili nilang rules and regulations basta naaayon ito sa batas. JP Soriano, GMA News.